Assalamualaikum warahmatullah. Mapiya kapipita, sii rkano langon a manga bangsa mi. Alhamdulillah, mimbabanog ako sa pandesal. <laughs> Ay bo miyatoon akn na croissants. Oway. Da katoon siya pandesal. Di ta katawan, o ba dn a manga Muslim community dito sa New York, siguro, I mean, yung mga Maranao. Di ta katawan kung, o Filipino community, kung meron silang pandesal. Pero okay lang. Pandesal at saka itong coffee, okay na ito, masarap na. So ngayon, ito ngayon papunta sa aking hotel. So, mashallah, wala lang, yung parang nakita mo lang to, parang ano ka lang eh. Parang katulad yung mga nakikita mo lang sa pelikula, di ba? Ganito. So, ang buhay, dapat kapulutan natin ng aral na ang dito sa mundo ay talagang paglalakbay. Paglalakbay na kung saan papunta ka sa ibang lugar at darating ka na naman sa isang lugar at magpapahinga. Tapos, ganun lang. Pagkatapos nun ay wala ka na muli sa isang lugar na yon. At mayroon kang paroroonan. Ang lamig talaga ngayon dito. Malamig, masarap ang simoy ng hangin. At dito daw kasi dito sa New York, lahat dito ay ano, mahal. Oo, tama. Kumpara sa Boston, sa Philadelphia. May na-meet ako kanina, sabi niya, pupunta ako ng Philadelphia. Tapos sabi niya, daw doon dahil mura, hindi katulad dito na mahal. At totoo naman talaga, dito sa New York, mahal ang halos lahat dito. So, oh, ang lamig. Hindi ko lang alam kung mayroon ba ditong park. Mas maganda kung may park tayo na mapupuntahan dito. Oo, tama, para makapunta tayo. At ngayon, pag ganito, bawal pa yata ako mag-trespassing. Kasi kailangan naka-hold. Tignan mo yung light, oh. Ibig sabihin, ikaw hindi ka pwede mag-walk. Pag ikaw ay nag-walk ka, yan, minumulta yan. Ganda yung ano rin, dapat mag-follow ka ng ano. I-discover pa natin yan. Pero teka lang, makigaya ako dito sa mga matatanda na ito. Oh, dumaan sila na nakapula pa rin yun. Oh, ito, kasi patapos na pala. Yan. Okay, so ganun lang pala yun. So, magandang, magandang kapipita sii rkano, mga bangsa mi. Imanto na matagaw imanto saya at malamig na malamig. Pero pa rin ang Marawi dahil sa pagkalamig ng Marawi. <laughs> Di ngka mapsasambi a Marawi, inged a pilombayan a pirogonan, a marasras malanggam a so piit i irigis a temoan, na tanan den paninindeg ko inged a pirogonan. Oway, giyanan so inged tano a tinendos labaw. Ayan. Maganda itong dito. Hindi ko pa nadi-discover yung mga iba dito. Bukas, siyempre ngayon, hinanap ko lang, tignan ko lang yung mga dapat kong i-familiarize dito na malapit sa aking lugar. Pagkatapos ay, yun, pupuntahan ko yung doon. At para bukas, jogging na naman ako papunta sa ibang lugar para makita ko kung ano yung mga nandun. So, ang bilis-bilis lang talaga. Ang bilis ng araw. At ito na nga, nandito tayo. Ang batid ko at alam ko, pag nandito ka sa mundo, you will never die unless you will visit and go to a place where it is already predestined to you. Totoo yun. Ganun ang buhay. Wherever you go, whatever you got, it is already written by Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito yung sinasabi nilang qadar, di ba? So, qadar. Hi, good morning. Good morning, New York. <laughs> Babait ng mga tao rito. Mga Intsik, mga Tsino. O, sanay na tayo sa mga Intsik. Marami tayong mga kamag-anak na Tsino doon sa Pilipinas. Ayan. Makikita mo yung doon. Mga Chinese, Chinese pa yung mga ano doon. Pero tambay-tambay lang. At ito magusto ko. Ito ang maganda, ito diyan. Ito, tignan niyo, no? Maganda yan. Siguro may park diyan sa banda diyan. Tignan ko yan bukas. I-discover ko yan. Para makita natin ang mga ibang lugar. So, madam, maganda pala kasi dito lang ako. At ito yung hotel ko. Dumating na ako. Tapos, marami ka nang makikita rito na maganda, na pwede mong masilayan, pwede mong makita, na makikita mo rito na maganda ang lugar kasi malamig. Yes. At ito. Ay, pagkain mga Intsik. Chinese restaurant. Oo. Hindi tayo sanay dito sa mga ganito. Alam mo, sa lalakbay na Muslim, kung saan ka nahihirapan sa pagkain. Kasi hindi mo alam kung yung pagkain may halo, hindi mo alam kung halal ba siya. So, doon tayo nag-struggle, doon sa pagdating sa pagkain natin. So, alhamdulillah, Burong Joa Bakery. Uy, maganda itong Burong Joa Bakery. Naghanap tayo ng bakery. Malapit dito sa gilid ng hotel ko. Pero ang problema, Chinese. Kaya tadman na kabid ng Marawi. Hindi nyo ba alam, sa Mati daw? Maraming mga Chino doon, maraming mga Intsik, mayroong mga bakery na Chinese. Oo, mga kaibigan pa yun ng mga lola ko, lola natin. At marami yung nandoon. Tapos makikita nila doon, marami. Ayan oh. Oh, cherry. Ayun, lagi do, ano, chiffon. Ada mga chiffon iran. Cream. Wow, it's very nice. At pwede rin dito magkape-kape. They have coffee and tea. At ito rin, oh. Okay, so maganda. Dito pala tayo nagtatambay. Oh, ano ito? Parang suman. Ano ito? Suman? What is this? Ha? Uy, pandesal. Ito yung hinahanap natin. Okay, very good. So, at least, maganda ba maganda yung nagdi-discovery ka, no? Marami kang, you have pandesal. Pandesal. You don't have pandesal. Hindi nila alam yung pandesal. Pero ito yung croissants nila, oh. Very nice. Hi, how are you? You're good? Where are you from?
Ecuador.
Huh?
Ecuador. China. You know Ecuador? China.
Nepal?
Ecuador.
Ecuador ya señor. Como te llamo ya señor? Buenos dias. Gracias. Español, ah? Ah. I am from Philippines.
Oh.
Yeah, Philippines. Yes. I came here to visit New York only for a week. But look at this. All of this seems like Filipino food. Yeah, these pastries. And it's very nice. So, are you working here or what?
No, I'm working. I'm just buying.
<laughs> No, I mean here in New York.
New York, yes.
Ah, you stay in New York.
I stay in New York.
Como te llamo ya, señor? MashaAllah. Very nice. Oh, oh yan. O, tawag yan. Maganda pa ito itong ganito. I have my coffee. I drink already my coffee there. Pero ito, masarap. Maganda ito. Parang monay. This is like monay. How much is this one? 350 lang, no? $350. Oo. So, meron pa silang apple pie. Yan ang paborito ko, yung apple pie na yan. Hindi na ako mapoproblemahan sa pagdating sa bakery. Kain. Dito pa lang, marami na tayong pwedeng puntahan at makain dito. At yan ang titignan natin para ito ay ating mapuntahan. Yan. So, very good. Maganda yan. Alhamdulillah. So, sana nag-enjoy kayo. Dito lang ito sa Ecuador, ya senyor. Ha? See you. Bye-bye. And yeah, it's nice meeting you. What's your name?
Frey.
Frey.
Yeah.
Okay, Frey. My name is Amro.
Oh, nice.
Yeah, Amro.
Okay, como te llamo ya, señor?
Okay, bye.
Bye-bye. Thank you. Espanyol at ganun, mga kaibigan na naman, nakita natin hanggang sa muli. Dito lang yan sa Chinese restaurant, Darongcho. Darongcho, Darongcho. Ito, Darongcho Bakery. Okay, hanggang sa muli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.